Nung tanggapin ko po ang bago kong appointment noong po Chrism Mass, meron pong nakalagay doon po sa may ilalim ng sulat ng appointment letter mula po kay Bishop Ruperto Santos. At lahat po ng pare napansin ito. Nakalagay po doon ang mga salita o mga kataga mula po sa Biblia. Enlarge your tents. Palakihin ang inyong tirahan. Ngayon ko naintindihan ang mga katagang iyon, mga salitang iyon, dahil nakita ko po kayo ulit. Naniniwala ako, mga kapatid, ang pinakamahimalang santo sa lahat ng mga santo ay si San Jose. Kaya ho, lalong na-confirm ang aking pong debosyon sa kanya. Oy, si San Jose ay tunay na mapag-alaga, caring na ama sa ating lahat.
Palakpakan po natin ang ating ikaapat na bagong kura paroko, Reberendo Padre Albert Thomas Bonayon Tan.
Enlarge your tents. Palakihin ang inyong tirahan.